Ako, may eleksyon o wala, nakakarating ako kung saan-saan para makapagbigay din ng tulong, makipagserbisyo. Sila nagsasabi sa akin, tumakbo ka, tumakbo ka, tulungan mo kami. Kaya ako nandito ngayon. At isa pa, gusto ko rin talagang makatulong sa peace and order natin. Gusto kong manumbalik yung paniniwala at tiwala ng mga tao, ng mga magulang na pwedeng makauwi ang mga anak nila sa kanilang mga bahay, na hindi makikidnap, hindi magagahasa, hindi mapapatay. Nagkalat na naman po sa lansangan ng mga adik. Nagkalat na naman po ang mga drug lords. At grabe na naman ang korupsyon dito sa atin. Kapag may korupsyon, lahat ng krimen mangyayari. So yan po ang aking tutuunan. Pangalagaan ang peace and order. Ibibigay sa akin ng Panginoon sa tulong ng mga tao. Walang pagod ako magtatrabaho para sa ating mga kababayan Pilipino. Maraming salamat po.
Yes.